Pagka nagagather kayo, ang dami mong leaders at hindi lang basta-basta mga leaders, ito yung mga dumapa din talaga sa'yo. So, ano yung pinaka, ano yung pinaka pinagkaiba pagka sa network habang, habang nagbi-build ka ng empire mo?
Sumusunod sila up kasi may nagawa ako sa kanila. So, ibig sabihin, parang kusa silang sumusunod kasi um, alam nila malaki ang parte ko sa buhay nila.
Oh. Okay.
Kasi pag sinabi nating leaders, leader kasi, a leader is someone na merong followers.
Okay.
And uh, pag sinabing followers, hindi siya yung typical na nagfa-follow sa Facebook.
Mm-hmm.
So, a leader can only be called a leader if he has or she has followers. And hindi siya typical na sa Facebook na followers.
Okay.
Yung tipong kung saan ka pupunta, susunod sila.
<laughs> Okay, followers sa Facebook tsaka followers sa ano, no?
Ayan. Sa, sa, sa totoong buhay.
Sa totoong buhay. <laughs>
Tatanggalan mo ako ng position ko as a trainer in the call center, parang define me as who I am na si Earl, but these people will still follow you or follow me simply because may nagawa akong parte sa buhay nila na nabagba, nagbabago buhay nila.
Mm. Nabubog.